June 23 at alas 11 po ng umaga. Ayan po sa mga magtatanghalian dyan at kakain mga kalaki, pakain naman dyan. At syempre po bago tayo magla-lunch o sa mga nagla-lunch na dyan, kunin nyo muna mga cellphone nyo at panoorin ang mga lucky numbers at mga tips na ibibigay ko ngayon pong tanghalian. At syempre po mga lucky numbers po natin, pwede po yan sa lahat mga kalaki kahit nasaan ka mang lugar. Ito po ay mga 6-digit lucky numbers. Ayan, may nagpapa-shoutout ka agad. Sige, shoutout kita mamaya, ma'am. Magbibigay muna tayo ng mga lucky numbers. Ayan po. Ang mga lucky numbers po natin mga kalaki, inaalagaan po ay ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na gusto nyo. Eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre po, eto na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Ayan, babagalan natin para po sa mga nanay at mga lola natin dyan, mga tatay, mga lolo na hindi po makasabay. Ito po ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Number 1311. Lucky numbers abroad ha. Ito na po mga kalaki. 13, yan po yung 10-digit lucky numbers natin. 13, number 11, number 18, number 25, number 16, number 39, number 43, number 48, number 52, at number 12. Ayan mga kalaki. At may bibili lang po ng hotdog. Wait lang, ibenta hotdog egg.
Hotdog egg. Saka hindi ka.
Ilan? Isa lang?
Hindi sinabi yung iba ko.
Oo nga. Anong meron?
Makakatawa. Ah! Narinig ka ng mongoloid dalawa. Hindi ako galing nag-laro.
Pareho tayo. Punta ko pareho rin ako.
Ang mahal na. Ay! Hindi.
Ayan. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad naman po. Ito na po ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 24, number 19, number 37, number 8, number 21, number 32, at number 11, at number 5. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. May mga nagchat-chat ulit. Mamaya ko po kayo isa shoutout. Ito po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 3, number 24, number 28, number 35, number 37, number 19, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Number 15, number 20, number 23, number 25, number 8, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9, number 2, number 3, number 1, number 1, number 7, at number 8. At ito naman po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 13, number 19, number 30, number 17, at number 12. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan din po ang mga prices natin sa Pilipinas mga kalaki. Ang ingay nun yung mga hindi daw nagpaparegister daw kami. Ayan po sa mga may pahabol daw para sa Comelec. Kaya sa mga syempre mag-election, kailangan ng register. Okay, eto na po mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers Lotto Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na marami pong fake account dyan ng mga gumagaya sa amin. Ingat-ingat po, hanapin niyo po kami sa Facebook. Ito po ang orig na legit na Facebook namin. Ayan po, Red Parunquin. Search niyo po yan. Tignan niyo po ang followers. Dapat may 400,000 followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. <clears throat> Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala agad kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months mga kalaki kapag sumali ka sa private consultation. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa gusto mo. At aalagaan mo yun ng 3 days bago natin palitan. At ito po ay pwedeng tayaan sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng mga kalaki. Kaya sa mga interesado po at gustong subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At bibigyan ko po kayo ng discount kapag sumali po kayo ngayon sa amin sa private consultation para members ka ng June, July at August. Ano pang hinihintay mo? Subukan mo na, baka dito ang swerte mo, baka kami ang magbibigay ng panalo sa'yo. Try mo na mga kalaki. At syempre, ito na po ang mga 6-digit lucky number, 642 Pilipinas. Kunin mo na. Number 14, number 12, number 17, number 28, number 36, at number 39. At ito naman po ang 645. Number 37, number 18, number 15, number 10, number 31, at number 36. At ito naman po ang 649. Number 28, number 33, number 20, Number 41, number 44 at number 19. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 26, number 37, number 18, number 8, number 9, at number 45. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, number 17, number 36, number 48, number 52, number 34, at number 12. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat na kanina pa po nagpapa-shoutout kila Kuya. Hello po kila Kuya Samuel. Ayan po. Samuel, ano to? Samuel Libiran. Samuel Libiran po ng, okay. Dito sa may Plaridel, Bulacan. Hello po sa inyo dyan sa mga family Libiran dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok. Humihingi po siya ng 2-digit lucky numbers. Agad-agad ibibigay ko sa iyo dahil nagpa-shout out ka at nakita kong naka-follow ka. At syempre po sa mga, ayan, sa mga jeepney driver, tricycle driver, sa mga barker po dyan sa may Gapan City, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po mga kalaki dyan kila Kuya Egay. Kila Kuya Egay, shout out po sa inyo. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Nagugutom na ako, kain na tayo, claim it.